Para masuportahan ang pangangailangan ng mga tao tulad ng pagkain, marami ang dumadagdag na mga industriya para magproseso at magdevelop ng mga pwedeng kainin ng tao. Hindi lang ang kadalasang manok, baboy at baka, dahil may iba pa na maaaring ngayon mo lamang makikita. Ano-ano nga ba ang mga ito? Tara at ating alamin. Soft shell turtle. Talagang may pailan-ilan din naman na taong kumakain ng pagong dito sa Pilipinas at sa iba pang karatig na bansa. Pero sa China, matatagpuan ang maraming farm ng mga soft shell turtle na kung saan ay inaalagaan nila ito mula itlog pa lamang hanggang sa maging isang pagong na. Uumpisahan nila ito sa pag-ipon ng mga itlog at ilalagay sa isang tray. Tatakpan ito ng lupa. Hindi naman nagtatagal dahil sa loob lamang ng fifty to sixty days ay mapipisa na ito at pwede na silang lumaki. Pipiliin nila ang sukat mula malaki at maliit. Kahit na ganito pa ito kalaki, ay kinikitaan na nila ito para alagaan din ng iba pang negosyante. Pag medyo malaki na sila, ay iha-harvest na ito, dinadala sa ilang palengke at restaurant. Marami din naman ang mga taong naniniwala na ang pagkain nito ay nakakapagdala ng good luck charm. At ang kadalasang presyo na kilo nito ay four to eleven dollar per kilo o tinatayang two hundred to six hundred pesos. Crocodile farming. Kahit na nakakatakot ang buaya, ay mas mukhang nakakatakot pa rin ang mga tao kaysa sa kanila. May mga bansang pinalalawak din ang crocodile farming, tulad sa Brazil. Uumpisahan nila ito sa pagkuha ng itlog ng buaya sa kagubatan. Dadalhin ito sa kanilang farm para ilagay sa incubator. At dito ay mas mapapadali ang pagpisa sa mga buaya. Minsan ay sapilitan na nga nilang sinisira ang shell ng itlog nito para mas mapadali ang paglabas ng buaya. Iniipon din nila ito at pagsasama-samahin din ang magkakaedad. Ilalagay nila ito sa pansamantalang tirahan nila. Siyempre, suportado ito ng mga wet food na kayang-kaya na nilang lunukin. At pagdating ng dalawa hanggang apat na taon, ay pwede na nila itong i-harvest. Siyempre, halos lahat ng makukuha sa buhaya ay may pakinabang. Mapabalat hanggang sa karne. Ang balat ay materyales para sa ilang mga gamit tulad ng bag at sa iba pang. At ang karne naman ito ay ginagayat nila ng magkakaibang sukat para sa kanya-kanyang packaging upang i-deliver sa ilang mga pamilihan at restaurant. Pero hindi naman lahat ay ganito ang nangyayari. Dahil kapag sumobra na sila sa edad ay pinakakawalan na nila ito sa wild para hindi maging endangered species ang mga buhayang ito.
Medyo mahal din ang kilo ng karne dahil umaabot ng twenty to forty dollar per kilo o one thousand one hundred forty-nine to two thousand three hundred pesos. Frog farming. Marami ang nagsasabing masarap din daw ang karne ng palaka. Siyempre, ito ay ang mga palakang pwedeng kainin. Kaya marami na rin ang nagtatayo ng farm ng palaka para gawing negosyo ito. Marami niyan sa mga bansang Indonesia, Vietnam, China, Thailand, at pati na rin sa United States ay nagtatayo na sila ng ganito. Sisimulan nila ito sa pagpili ng malusog at magandang klase ng palaka. Dapat ay babae at lalaki. Ang breeding spot ng mga ito ay kailangan maraming tubig. Pagkatapos ng ilang araw ay aalisin na nila ito at kukuhanin na nila ang mga itlog. Ililipat nila ito sa ibang lugar at ikakalat ito sa isa pang area. Para dito ay hanggang sa mapisa na sila. Sa loob ng isang buwan ay kita na ang paglaki ng mga ito. Lagi dapat malinis at bago ang tubig para hindi pagmulan ng disease ang mga palaka. Kapag tama na ito sa laki, ay libu-libong mga palaka na ang pwedeng i-harvest. At ang kada isang kilo nito ay two dollar o nasa one hundred fifteen pesos pataas. Malinis naman ang pinagdadaanan nila bago ito maging karne. Snake farming process. Sino ang mag-aakala na ang makamandag na ahas ay ang isa sa pinagkakakitaan ng mga residente sa lugar na ito? For example, sa Kertasura Village sa Indonesia, uumpisahan nila ito sa panguhuli ng mga ahas sa gubat. Iba-ibang uri ng ahas ang pwede. Sako-sako din nila itong iniipon para timbangin. Minsan ay nag-aabang na ang mga mamimili dahil una-unahan sila. Kung iisipin ay medyo malupit din ang sinasapit ng mga ahas. Ilalagay ito sa drum at tatakpan ng bato at pupunuin ng tubig ang drum. Matapos dyan ay gagawin na nila ang tamang proseso. Ang balat nito ay siyempre ginagamit sa iba-ibang produkto na pambenta. Ayon pa sa kanila, ginagawa itong potion. Patutuyuin ang ahas at lilinisin ng ayos para gamiting ingredients sa traditional na potion. At kapag nakakahuli sila ng python o yung sawa, ay ganito rin ang nangyayari. Binebenta din nila ang balat nito ng mas mahal na halaga. Ostrich farming process. Sila ang isa sa pinakamalaking uri ng ibon sa mundo. Bagaman nagmula sila sa Afrika, ay kumalat na rin sila sa iba-iba pang bansa. Matapos ang pangingitlog ng mga ostrich, ay kukolektahin na nila ito. Dahil malalaki ang itlog, dapat na malaki din ang incubator nila. Sa loob ng thirty-eight to forty-two days, ay maaari na silang mapisa. Kaya naman ilalagay na nila ito sa kanya-kanyang tirahan. Sama-sama ang magkakaedad.
Sa loob ng mahigit dalawang buwan ay pwede na nila itong ilabas at isama sa mga adult na ostrich. At sa pagpatuloy ng paglaki nila, pwede na nila itong ilabas sa farm kasama ang mga adult. At kapag sapat na ang edad nila, ay dadalhin na sila sa slaughtering process. Bagaman nakakaawa sila kung iisipin, ay kinasanayan na rin naman ito ng marami. Hindi naman masama ang ginagawang proseso sa kanila dahil nasa tamang pamamaraan naman. Ang karne ng ostrich ay minsan na rin kinakain sa ilang high class na mga restaurant at mga hotel. Mas pinipili pa nga ito ng iba para sa balancing diet nila. Hindi lang para sa pagkain dahil matibay din ang balat nila na ginagamit na materyales para sa ilang gamit. Pigeon farming process. Alam mo ba na sa China ay mayroong industrial farm ng kalapati? Sa kanila ay talagang popular ang karne ng kalapati na para ding manok. Sa pagpaparami ay pagsasamahin nila sa kulungan ang babae at lalaki para makapaglambingan ang dalawa at makapaglabas ng itlog. Pipiliin nila ang mga itlog, ihiwalay ang hindi na pwedeng mabuhay bago ilagay sa incubator machine. Aabot ng sixteen to eighteen days bago mapisa ang itlog upang maging inakay ang kalapati. Kaya naman ibabalik na nila ito kasama ang mga adult na kalapati. Kaya naman sa paglipas pa ng ilang araw ay kailangan na nila ng mas malaki pang kulungan dahil maaari silang mag-stampede kung medyo maliit lamang ang kanilang pansamantalang kulungan. Tuturukan muna ito para iwas sa sakit kapag pinagsama-sama. Ilang beses itong pinakakain sa isang araw. Kaya kapag sapat na din ang laki, ay pwede na itong harvestin. Nasa tamang proseso din naman ang pagsasagawa dito bago ito maging karne at maibenta sa pamilihan. Kaya kung iisipin ay talagang nakakaawa rin naman ang sinasapit ng mga hayop na ito. Pero sa kabilang banda ay parang ito lang din talaga ang naging tungkulin nila sa buhay para masatisfied ang ibang tao sa pangangailangan na kainin. Kaya yan lang muna ang mga video natin sa ngayon. Ikaw, nagustuhan mo ba ang mga pangyayaring ito? Kaya comment ka lang sa ibaba ng channel na to kung gusto mo pa na makapanood ng part two.